Mayaman na doktor, naloko ng bar hostess. Isang mayaman na doktor na kilala bilang Wang na 55 years old ay naloko ng tatlong sexy at napakatusong bar hostess. Si Ms. Sheng ay nakilala si Dr. Wang sa isang hostess bar. Matapos ang ilang dates, nakumbinsi niya ang doktor na bigyan siya ng 2 milyong piso. Kinumbinsi din ni Ms. Sheng ang doktor na sumali sa isang online gambling app kung saan ay natalo siya lagi at nawalan ng 40 million pesos sa loob lamang na 4 na buwan. Ngunit hindi pa tapos ang drama. Si Ms. Sheng ay nagdala ng dalawa pang magagandang hostess para pasiyahin ang naluging doktor. Nabighani si Wang sa mga babae at naglabas na naman siya ng 2 milyong piso na pinaghatian ng mga babae. Kung kailan nalaman ng doktor na si Ms. Sheng pala ay may nobyo na nakikisali din sa nakaw na kayamanan, ay saka lang siya nag-report sa mga pulis. Nang kinuwestiyon ng otoridad si Ms. Sheng, hindi man lang kinabahan o natakot ang babae. Mayabang pa siya nagsabi na hayaan muna siyang ayusin ang makeup niya bago siya pumunta sa presinto. Mamaya dumating si Ms. Sheng na may BMW na binili daw sa kanya ng isang dating nobyo. Kahit na kinuwestiyon ng mga pulis ang tatlong babaeng manloloko, mukhang hindi yata sila makakasuhan. Sa mga mayayaman dyan sa Pinas, mag-ingat kayo at iwasan mag-isip gamit ang wallet o are imbis na ang utak.